Blowouts and bad influences.
Bilis! Nakakalayo na! Ah, nakakahiya na to!
Oh, hindi pa naman tapos!
Oo.
Maghiwalay! Dali! Mas marami pa rin tayo.
Kopya yan! Go, go!
Vroom, vroom! Malapit nang matapos ang kasamaan nyo!
Uh, Spider!
Spider! Yan ang...
Uh, uh.
Uh. Oops, di ko inaasahan yun. Stuck ako!
Ayos ka lang, Han. Uh, kumagat tayo sa patibong. Yung mga Rebbots ay pang-akit lang. Ha? Patibong? Kaylee, narinig mo ba yon? Naloko tayo. Kailangan mo na tumigil. Ngayon na! Ah!
Ang dikit!
Ay nako, may isa pang problema. Ah, ah, X! Transformation!
Ah, hindi ko kaya.
Ah! Bye-bye! Ah! Ah! Teka! Ah, ah, kapit ka! Ah, ah.
Salamat, Ryan. M, okay ka lang?
Maayos. Wala namang pinsala. Pero medyo nanlalagkit ako.
Tama. Pareho tayong dalawa. Hoy, Why? Kamusta ang lagay niyo dyan?
Yung totoo? Di maganda! Ilag! Huwag ka magpapastak! Ah! Counter steer! Counter steer!
Oh, P! Na-flat ang gulong!
Akin na kayo!
Pabalik siya. Halika na.
Kung kaya ko lang, pero ito na ang hangganan ko.
Huh?
Wala na. Isa lang akong bagay na nararapat sa tambakan ng basura. Pasensya na at nabigo kita, Ben. At why? Isang karangalan na makasama ka hanggang sa muli.
Bro, ano bang sinasabi mo?
Huwag na kayo makipagtalo. Ayos lang ako. Maganda ang naging takbo ko. Pakisabi kay M at L na mahal ko sila. At nagawa ko ang bagay na magaling ako. <laughs> Pinapatakbo ang makina para sa katarungan.
Ano ba? Gulong lang itong nabutas, hindi engine failure.
Ha? Guys, umayos nga kayo.
Huwag mo nang palalayan, Cory!
Kasalanan ko to. Sinabihan ako ni Ma'am na huwag mag-ski sa mga kanto ng ganon. Dapat nakinig ako. Ngayon wala nang pag-asa.
Hoy, tama na nga yan. Kaya mo pa rin magpalitan nyo, di ba?
Ha?
Oo nga. Tobot P! Transformation!
Di ba? Ayan na. Ah, okay, itong plano. Ha?
Huh?
Ah, nakuha mo.
Sonic Turbo!
Mga buwisit!
P! Justice Blaster!
Justice Blaster!
Ah! Valerie! Dalhin mo rito ang gobot na yan ngayon din!
M! L!
Si Y! Dito! Stuck kami! Tulong!
Don, bilisan mo!
Mauna ka na. Tulungan mo sila, bro. Kaya ko to!
Narinig mo siya! Sonic Stealth!
Sonic Stealth! Sisiyo na sisiyo!
Isa na, dalawa na lang. Dalian natin!
Huh? Biwo, baddies!
Urgent Flash!
Rescue three!
Triton! Integration!
Yo, Triton!
Mayroon bang humingi ng tulong?
Oo, sir.
Ah, sabi ko na nga ba, malito eh. Umatras na tayo. Ubus na ubus ka na, oh.
Ang duwag mo! Kailangan ko sila talunin gamit ang aking...
Ah! Super! Nice landing.
Tungkulin ko ang... ipagtanggol ang inosente! Maiwasan ang gulo sa kalye! At matiyak na makamtan ang hustisya! Order up!
Yeah!
Ang galing niyong makabawi ron, mga bro. Akala ko talaga katapusan ko ng kanina ron.
Hindi ko naroon ako, kapatid. Hindi ako tow truck, pero hindi kita iiwan na nakasadsad sa kanal.
Teka, tinawag niyo ba siyang kapatid? Isa yung U-turn.
Pero kung tutusin, cousins. Pero...
Magpinsan kuno, kami ang tunay na magka-partner. Dapat nga gumawa tayo ng sarili nating combo attack.
Oo.
Ngayong nabanggit nila yan, siguro dapat tayong dalawa rin gumawa ng ganon, X. Palagay mo.
Palagay ko, gusto ko yung naisip mo.
Isang masaya at malaking pamilya, ganyan tayo!
Correct ka dyan!
<laughs> Masayang marinig na masigla kayong lahat. Tama, team? <laughs> Oy guys, gising.
Ah, ang galing ng ginawa niyo ron, Tobot Pilots.
Salamat, Director Moss.
Hindi sila pwedeng basta na lang aalis dito tuwing magkakaroon ng problema. Mula ngayon dapat...
Kalma lang. Parang wala namang masamang nangyari habang wala sila rito, di ba?
Hmm. Next time, magsasabi kami.
Nga pala, san si Mama? Gising pa? Meron akong kakaibang kwento para lang sa kanya.
Ah, tingin ko nagpapahinga na siya sa kwarto niya.
Ha? Seven o'clock pa lang! Baka nagbabasa pa siya. Tingnan natin!
Ah, uh, mababa na ang power cells nyo. Rescue Crew, bakit hindi kayo mag-charge na lang muna? Babalik tayo. Okay ba?
Ah, sige na nga. Ah.
Bro, sobrang lungkot nila. Sana hinintay man lang sila ni Doctor Zinc.
Ah, kahit tao, kailangan din mag-recharge ng batteries.
Ah, itong all for one talaga ang problema natin. Kailangan na natin silang paghiwalayin. Uh, huh?
Huh?
Teka, Anong ginagawa niya?
oh? Ah, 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 ang ganda mag-stargazing ngayon!
Ah, tingnan mo!
Hmm? Oh! Ah, napangunahan ako. Sana hindi niyo narinig yung sinabi ko. Ang awkward noon. Basta, Doc, tanda mo ako, si Y? Pumunta ka siguro para mag-good night sa rescue crew. Ano pang hinihintay mo, X? Buksan mo na!
Oo nga. Sundan mo ako, Doctor Zinc. Nandyan lang sila.
Ah, ang totoo niyan, kayo sana ang gusto kong makausap.
huh? Huh?
Naintindihan kong naging malapit na kayo sa mga Tobots ko.
Uh, ganun na nga. Magaling sila. Maswerte kami sa kanila.
<laughs> Oo naman. Magkaibigan na kami ngayon.
Friends, ha? Ah, talaga. Kung ganon, bakit parang andali ninyong ipahamak sila?
Uh, uh, kasama kasi yun sa trabaho namin, hindi ba? Hindi dahil sa pinapahamak sila kasi ah... Uh...
Gusto nilang linisin ang lansangan at maging bayani tulad namin. Yun ang sabi nila sa amin.
Bayaning tulad nyo? Hindi. Hindi bayani, kundi mga bulis.
Huh?
Di tulad nyo, ang mga bots ko ay di ginawa para sa gulo. Pero simula nang sumama sila sa inyo at sa mga batang yun, hindi ko na sila nakikilala pa. Masamang impluwensya kayo.
Ah, talaga? Hindi kami nagbigay kay Pin ng blaster!
Uh,
Matabil ka. Well, ngayon alam ko na kung kanino nila nakuha ang masamang ugali. Salamat at na-prove ang sinabi ko, Why.
Hoy! Hindi totoo yan! Oh, totoo ba yun?
<sighs> Alam kong di nyo intensyon at willing akong patawarin kayo. Pero bago yun, kailangan nyong ipangako ang isang bagay.
Huh?
Ilayo nyo ang mga anak ko sa laban. Malinaw ba? Huwag nyo na ring banggitin to sa kanila.
Pero Doctor, kailangan namin sila. Lumalakas ang mga kalaban namin araw-araw.
Pasensya na kayo. Pero alam kong kaya nyo yan.
Ah?
At saka, problema nyo yan, hindi kanila.
Wow! Eugene, ikaw ba ang may gawa nun?
Pamilya raw tayo. Oh, bro. Ang sama ng pakiramdam ko ngayon. Akala ni M, P at L, nagalit sa kanila si Doctor Zinc, pero sa atin naman pala siya totoong nagagalit.
Ah, ah, ah.
Ah, tama siya! Kasalanan ko! Binigyan ko si P ng rude dude! Pati na rin yung flat tire!
Tumigil ka muna. Tingnan muna natin ang sasabihin nila.
Pe- pero, di ba?
Oo, alam ko. Pero may karapatan ng rescue crew na magdesisyon para sa kanila.
Oo, tama. Sabi ng mismong bad influence. Isipin niyo to, ha? Nung una natin silang makasama, kasi harmless silang vacuum cleaner. Pero ngayon, sumasagot na sila ginagamit ang mga gadgets.
Para saan pa mga blasters nila?
Ewan ko, baka symbolic lang. Huh?
Huh?
Galing.
Ayos yan. Ang sarap maging full charge. So, anong namiss ko, bro? Oh, naisip ko. Pwede kang bago natin combo eh.
Tama na. Nakapag-isip-isip na rin ako. Lahat ng ito'y pagkakamali lang.
Ha?